Yes guys, uh, ipinapakita po ng araw guys, yan yung uh, lumang uh, barangay hall ng Barangay two seven two Zone twenty-five. At dito nga ipinapakita ko sa inyo yung ganda at view ng uh, Binondominium na ipinatayo ni Yorme nung uh, siya ay uh, mayor pa nung nakaraan, nung uh, unang uh, upo po niya bilang mayor. Ayan, masdan natin ang kagandahan ng uh, Binondominium guys dito sa itaas. Dahil uh, gusto ko pong ipakita sa inyo yung ganda po ng uh, Binondominium na ipinatayo ni Yorme dito sa Delpan sa may barangay two seven two Zone twenty-five. Ayan guys, napakaganda kahit sang anggulo mo tingnan, sa gilid, sa harapan, at yan, mababasa po natin yung uh, Binondominium mismo na nakasulat sa tagiliran ng building. Ayan. So dito naman guys, kapansin-pansin na may nakita tayong nakatayo dito sa sidewalk. Ayan, itinuturo po ng araw guys. Yan po ay Barangay Hall ng two seven two Zone twenty-five na nakatayo po sa bangketa na mismong sa harapan mismo ng uh, Binondominium. So ayan guys, at least nakita nyo kung ano ang uh, itsura at kung saan nakaposisyon yung naturang barangay hall. At balik tayo dito sa Binondominium. Ito po naman ang makikita natin sa kanyang side. At iiikot natin yung ating drone dito naman sa likuran. Ayan. Kapansin-pansin at napakaganda po ng kanyang kapaligiran guys. At napakaganda ng Manila kapag tiningnan natin sa itaas. Mga high-rise building ang uh, kanyang katabi halos. Ayan. So ayan guys, at kahit papano nakita po natin kung ano po yung itsura ng Binondominium sa itaas. Dahil uh, malimit nakikita natin sa ibaba lang, ano? At nasisilip lang natin kung anong itsura sa ibaba. At sa ngayon nga, hindi natin siya makita ng malapitan dahil nga may nakahambalang din na barangay hall doon sa bangketa. So ayan guys, ipakit-, pinakita ko lang po sa inyo kung ano po yung hitsura ng Binondominium dito sa itaas. So maraming maraming salamat po at uh, antabayanan nyo uli yung ating pag-update sa mga barangay hall na nakatayo sa mga bangketa. Salamat po!